Sa faculty, si Fujiyama ang nakasagot ng tawag sa telepono ng opisina. Para kay Kumiko ang tawag kaya nang ipasa niya ang telepono ay sinabi niya kay Kumiko na parang kakaiba ang boses ng tumatawag dito. Dahil doon ay ipinaalala ni Kumiko kay Minoru na huwag tatawag sa paaralan, ngunit kailangan-kailangan na sapagkat isinugod pala sa ospital ang lolo niya kaya nagmadaling kumilos si Kumiko. Mabuti na lang at may malay na muli ang lolo niya kaya napainom tuloy sa tuwa sina Minoru at Tetsu. Ang hindi nila alam ay may lalaking nakatingin sa kanila. Nang sumunod na araw ay pumasok na muli si Kumiko. Habang umaakyat sa hagdan ay sinabi ni Shin na si Kudo ay parte na ngayon ng grupo na tinatawag na Nekomata. Bagaman wala na ngayong pakialam si Kudo sa paaralang iyon ay kailangan pa rin umano niyang mag-ingat dahil baka balikan siya nito. Napaisip siya dahil parang narinig niya na ang tungkol sa grupong iyon. Kinahapunan ay pumunta kina Kumiko ang tiyuhin nito na si Tenkai para sabihin na lumabag umano sila sa teritoryo ng Kakita Clan. Itinanggi nina Kumiko ang paratang sapagkat wala umano silang ginagawa, kaya inisip ni Tenkai na baka may gumagamit sa pangalan ng Uedo. Ipinakita ni Tenkai ang kwintas na nakita umano doon. Nagulat si Minoru dahil sa kanya ang kwintas na iyon kaya naman pilit pinaamin ni Wakamatsu ang dalawa. Sinabi ni Minoru na baka naihulog niya lang iyon kahapon at hiniling na paniwalaan sila. Para kay Kumiko, kahit ganun ang dalawang iyon ay hindi magsisinungaling ang mga ito, kaya malamang ay na-set up lang sila. Gayunpaman, sinabi ni Tenkai na kailangan pa rin nilang humarap sa Kakita Clan upang talakayin ang insidente, lalo na at dadalo rin umano ang chairman na si Tanuki Bara. Dahil kasalukuyan pang nagpapalakas si Kumicho ay nagpresenta si Kumiko na siya na lang ang pupunta bilang siya ang tumatayong Ojo. Iminungkahi naman ni Tenkai na siguro naman umano ay pakikinggan sila ng mga iyon basta kasama ni Kumiko sina Minoru at Tetsu. Kinabahan ang dalawa at inisip na baka putulan sila ng mga iyon ng daliri. Gayunpaman, pumayag si Kumiko na isama ang dalawa kaya nang makaalis si Tenkai ay agad na naghanda si Kumiko. Maya-maya pa ay lumabas na sa silid si Kumiko na siyang gumulat kina Kyo dahil sa angking ganda nito. Habang natutuwa sina Minoru at Tetsu sa itsura ni Kumiko ay bigla na lang silang sinuntok ng kanilang Ojo na siyang nagpatulog sa dalawa para hindi na sila makasama. Dahil doon ay naiyak si Wakamatsu dahil ganoon na lang sila protektahan ni Kumiko. Habang nasa biyahe ay naalala ni Kyo ang mga panahong bago pa lang si Kumiko sa kanila. Mula noon ay sa kanya ipinagkatiwala ni Kumicho ang pangangalaga kay Kumiko. Siya rin ang nagsanay dito upang maging magaling ito sa pakikipaglaban. Habang nakatali sa isang tabi ay naisip din ng dalawa kung paano naging mabuti sa kanila si Kumiko simula sa umpisa. Pareho sila noon na wala ng mga magulang kaya isinali sila ni Kumiko sa angkan. Ipinagtatanggol din sila niyon sa kahit sino man kaya ganoon na lang ang pag-aalala nila sa lakad ni Kumiko ngayon. Samantala, oras na ng gabi pero nakatambay pa rin ang grupo ni Shin sa tabi ng opisina ng Kakita Clan. Saktong paalis na ang mga ito ay dumating naman sina Kumiko kaya nagulat ito nang makita ang mga iyon. Nagkunwari na lang si Kumiko na hindi niya kilala ang mga ito, lalo na at iba naman ang itsura niya ngayon.
Nang makapasok sa loob at makapagpakilala ay sinabi ni Kumiko na hindi niya isinama ang dalawa, bagay na ikinagulat ni Tenkai. Dahil doon ay nagalit si Kakita pero pinigilan ito ng chairman na siyang nakipag-usap kay Kumiko para sa pakikipagkasundo. Tinanong nito kung isinaalang-alang ba ni Kumiko ang posibilidad na maaari siyang humarap sa isang madugong labanan doon. Kalmadong sinabi ni Kumiko na siya na ang bahala kung ganoon man ang mangyari. Biglang humagalpak ng tawa ang chairman at sinabing tulad yun ang inaasahan niya mula sa apo ng Rising Dragon, sapagkat wala umanong duda na may tapang si Kumiko at hinahangaan niya iyon. Pagkatapos ay sinabi ng chairman na wala naman siyang intensyon na makipaglaban dahil naroon siya para mamagitan sa pagkakasundo. Umalma si Kakita pero pinagsabihan ito ng chairman at doon palang nakahinga ng maluwag si Kumiko kaya lubos silang nagpasalamat sa chairman. Matapos iyon ay naglakad na sila palabas at doon sinabi ni Kyo ang tungkol sa nalaman niya mula sa isa sa kanyang mga tauhan na maaring mga batang hamog na inupahan ng Nekomata Group ang gumamit ng pangalan nila. Nang marinig iyon ay naalala ni Kumiko ang tungkol sa sinabi ni Shin. Kinabukasan ay mas naging malinaw para kay Shin na si Kumiko nga ang nagpatumba kina Kudo nang bigla niyang makita si Kubo na bitbit ng tatlong senior kaya agad niyang sinundan ang mga iyon. Sinusubukan ng mga iyon na mangikil kay Kubo kaya agad niyang sinaway ang mga ito. Susugudan na sana siya ng isang lalaki nang biglang dumating ang nakamaskarang si Kumiko at kinalaban ang tatlo. Pagkatapos ay agad na tumakbo si Kumiko pero tinawag siya ni Shin sa kanyang pangalan kaya napatingin siya sabay nagulat. Ipinagpatuloy niya ang pagtakbo habang sinasabi sa sarili na mapapatalsik siya sa pagiging guro oras na mabunyag ang tungkol sa clan. Kinahapunan nang pauwi na sana sina Kuma at Shin ay napansin nila ang para sa kanila ay nakakatakot na itsura ng dalawang lalaki kaya sa ibang eskinita na lang sila dumaan. Paliko pa lang ang dalawa ay napansin ni Shin si Kumiko na tumawid sa bakod kaya agad itong bumaba sa motorsiklo para silipin iyon. Nakita nila na sumakay ito sa sasakyan ng dalawang lalaki. Sa pagkamausisa ay sinundan nila ang sasakyan kung saan man iyon patungo. Huminto sa ospital ang sasakyan ni Kumiko dahil nagpupumilit ng makauwi si Kumicho mula nang malaman nito ang nangyaring insidente tungkol sa Nekomata. Nais ni Kumicho na makapagbantay sa kanilang lugar at para na rin umano maiwasan na mabunyag si Kumiko sa paaralan. Nais nitong protektahan ang pagiging guro ni Kumiko dahil matagal yung pinangarap ng kanyang apo. Naantig ang puso ng apat dahil sa pagiging mabuting lolo ni Kumicho kaya ipinangako ni Kyo na buong buhay niyang puprotektahan ang pangarap ni Kumiko. Nakita iyon ng dalawa pero inisip ni Kuma na parang mga taga-ibang planeta umano ang mga iyon. Hanggang sa makauwi ay sinundan pa rin ng dalawa si Kumiko at doon nila nalaman na nakatira ito sa Edo Clan. Dahil walang bantay ay pinasok ng dalawa ang lugar para mag-imbestiga tungkol kay Kumiko. Ngunit dahil nakita at tinahulan sila ni Fuji ay nahuli sila ni Tetsu. Dinala nito ang dalawa sa loob para tanungin kung anong ginagawa ng mga iyon doon. Nang masabi ni Kuma kay Wakamatsu na hindi sila miyembro ng Nekomata Clan ay biglang nagtanong si Shin kung may nakatira doon na nagngangalang Kumiko.
Doon na nagpakita si Kumiko at sinabing estudyante niya ang dalawa. Dahil doon ay kinabahan si Wakamatsu dahil baka mabunyag na sa paaralan ang totoong pagkatao ni Kumiko. Aaminin na rin sana ni Kumiko ang lahat dahil wala na naman siyang takas kina Shin nang biglang dumating si Kyo at nagkunwaring Ojo ang pangalan doon ni Kumiko. Pinalabas niya rin na may malaking pagkakautang sa kanya si Kumiko kaya ito naroon. Napaniwala ng mga iyon si Kuma, ngunit hindi si Shin na alam na si Kumiko ang nakita niya noon sa Kakita Clan. Dahil doon ay napaisip si Kumiko kung anong susunod na pinaplanong gawin ni Shin. Kinabukasan ay maagang pumasok si Kumiko. Sinalubong siya ni Shin at pinuna pa ang pagpasok niya ng maaga dahil inakala umano siguro niya na ipinagkalat na nito ang tungkol sa nalaman nito. Ipinangako ni Shin na hindi niya ipagsasabi ang tungkol sa sikreto ni Kumiko kapalit ng pagsagot nito sa tanong niya na kung bakit pinili nitong maging isang guro sa halip na patakbuhin na lang ang negosyo ng pamilya. Pumwesto si Kumiko sa tabi ni Shin at sinabing parehong na-kick out noon sina Minoru at Tetsu sa eskwelahan ng walang dahilan, kaya naisip niya na kailangang may isa man lang guro na hindi gagawa ng ganoon sa mga estudyante. Bago tuluyang umalis ay ipinangako ni Shin na ligtas sa kanya ang sekreto ng guro. Habang naglalakad ay tumunog na ang bell ng eskwelahan kaya itinaboy na ni Kumiko ang tatlo para pumunta na sa silid-aralan. Ngunit, nagpaiwan si Kuma at pasimpleng binigyan ng tinapay si Kumiko dahil sa paniniwala nito na nagtitipid ang guro para makabayad sa mga Yakuza. Dahil doon ay naging emosyonal si Kumiko at na-appreciate nito si Kuma. Maya-maya pa nang makarating na si Kumiko sa faculty ay laking gulat nito nang malaman na nakabuo na si Fujiyama ng grupo ng mga lalaking estudyante para sa choir club. Hindi siya makapaniwala kaya sinilip niya ang mga iyon sa music room habang nagpa-practice at doon nakumpirma niya na totoo nga ang chismis. Kinahapunan habang sabay silang naglakad ni Fujiyama pauwi ay nakita nila si Ichikawa. Lalapitan sana ito ni Fujiyama para yayaing sumali sa choir club pero tumakbo iyon palayo habang napansin naman ni Kumiko na may tama ang mukha ng bata. Nang makita ni Minami ang poster ng choir club ay napag-usapan ng mga ito si Fujiyama na napatalsik umano sa dating eskwelahan dahil sa iskandalong nagawa nito. Sinubukan umano niyo na makipagtanan sa estudyante bagay na ikinagulat ng dalawa, pati na rin ang nakikinig pala na si Kumiko. Pinagsabihan niya ang mga ito na itigil na ang ganang usapan kaya napatakbo ang mga iyon sa takot. Ngunit biglang dumating si Fujiyama at sinabing totoo naman umano ang sinasabi ng mga iyon, at saka na lang niya umano ikikwento kay Kumiko ang tungkol doon. Kinabukasan habang naglalakad si Kumiko ay napansin nito ang pambubuli ng isang lalaki kay Ichikawa. Nang akma na itong manununtok ay agad yung pinigilan ni Kumiko. Sa rooftop ay napag-usapan nila ni Fujiyama ang tungkol doon. Ayon kay Fujiyama ay ilang beses niya iyong sinubukang kausapin ngunit palagi iyong tumatanggi. Sunod-sunodan si Ichikawa sa grupo ng tatlong lalaki. Kahit binubuli siya ng mga iyon ay gusto niya pa ring sumama sa mga ito. Para lang makasama sa mga iyon ay handang magnakaw si Ichikawa pero agad iyong napigilan ni Fujiyama. Sinubukan ulit itong kausapin ng guro ngunit tumakbo lang ulit palayo si Ichikawa.
Nakita ni Kumiko ang paghahabulan ng mga ito, ngunit hindi na yun inabutan ni Fujiyama dahil nadapa ito. Uminom na lang ang mga ito at doon na ikwento ni Fujiyama ang tungkol sa estudyante niya dati na nagtangkang magpakamatay. Hanggang ngayon ay hindi sigurado ni Fujiyama kung binubuli iyon. Nakikihalubilo naman umano ang bata sa iba kaya inakala niya na nagkakasiyahan ang mga iyon. Ngunit isang gabi ay isinugod na lang yun bigla sa ospital, bagay na ikinabahala ni Fujiyama kaya agad siyang pumunta doon. Agad siyang sinalubong ng galit na galit na ina ng bata at tinanong kung paanong hindi umano niya nakita ang mga pambubuli, hanggang sa humantong na sa tangkang pagkitil ng sariling buhay. Mabuti na lang at nailigtas ng mga doktor ang bata dahil kung hindi ay baka kung ano na ang nagawa ng ginang sa kanya. Kay Fujiyama ibinato ang lahat ng sisi kaya nag-resign na lang ito sa paaralan. Para makalimot sa nangyari ay nagbakasyon si Fujiyama, ngunit hindi nagtagal ay naisip niya na gusto niya talaga ang pagtuturo. Sa pagkakataong ito ay nangako si Fujiyama na gagawin niya ang lahat para sa mga estudyante niya. Samantala, napag-usapan ng tatlong makong na mananagot si Ichikawa sa kanila dahil hindi sila yun sinipot ngayong gabi. Kinabukasan ay iniisip pa rin ni Kumiko ang tungkol sa ikinwento ni Fujiyama, kaya sa halip na magklase ay naisip nito na maglaro na lang sila ng soccer para malibang naman ang mga iyon. Habang naglalaro ay laking gulat ni Noda nang makita ang estudyanteng nakatayo sa rooftop. Namukha niyo ni Kumiko bilang si Ichikawa. Dumating si Fujiyama at kinausap si Ichikawa kaya naman kumilos na si Kumiko habang kinakausap pa iyon ni Fujiyama. Napakiusapan naman nito ang bata na tumawid na muli sa harang pabalik, ngunit nang hahakbang na ay biglang nagsala ang paa nito. Saktong parating na doon si Kumiko kaya mabilis itong lumiban sa harang para abutin ang kamay ni Ichikawa. Ngunit dahil sa pagmamadali na mailigtas ang bata ay hindi napansin ni Kumiko na hindi niya naabot ang hahawakan niya. Mabuti na lang at dumating si Shin para iligtas ang dalawa. Labis ang tuwa ni Fujiyama sapagkat nailigtas si Ichikawa, at simula noon ay sumali na rin ito sa choir club niya. Makalipas ang ilang araw ay nagkaroon ng field trip ang paaralan kaya ang lahat ay nasa sabik, maliban sa isang guro na naalala ang mga kalokohan ng mga barumbado nilang estudyante. Nang sumunod na araw, kakadating pa lang nila sa Okinawa ay may hindi na agad nakasundo sina Uchiyama, kaya agad ang mga itong inawat ni Kumiko bilang advisor ng mga iyon. Gayunpaman, bigla naman ang pag-alis nila sa lugar dahil sa dami ng mga dalagang estudyante na naroon na maaaring pagkaguluhan ng mga iyon. Habang humahanap pa lang ng perpektong lugar para sa mga estudyante nila ay bigla namang nagplano ang grupo ni Shin na takasan si Kumiko. Naghabulan ang mga ito hanggang sa inabot na sila ng hapon. Dahil doon ay nag-check-in na sila sa isang hotel para doon magpalipas ng gabi. Nanatiling gising ang mga guro para bantayan ang mga pasaway na estudyante, ngunit hindi kinaya ni Kumiko ang antok kaya nakatulog ito. Sa pagkakataong iyon ay nakatakas na naman ang grupo ni Shin. Maya-maya pa ay inihatid na ni Fujiyama si Kumiko sa loob ng kanilang silid. Habang natutulog ang dalawa ay biglang pumasok si Shin sa silid upang gisingin si Kumiko.
Ngunit dahil inisip ni Kumiko na may masamang binabalak sa kanya si Shin ay sinigaw-sigawan niya ito hanggang sa nagising na si Fujiyama. Mas lalong lumala ang sitwasyon dahil sa pag-iisip ni Fujiyama na may ginagawang himala ang dalawa, pero ang hindi alam ng mga ito ay naroon din naman sina Minami. Doon na ikinwento ni Shin ang tungkol sa nangyari sa kanila sa bayan at ang pagkawala ni Uchiyama. Nakikipag-usap lang si Uchiyama sa dalawang babae nang biglang lumapit sa kanila ang grupo ng mga kalalakihan. Dahil mas madami ang mga iyon kesa sa kanila ay nagsipagtakbuhan sila ng may kani-kanyang direksyon, ngunit nang magkita-kita muli sila ay napansin nila na wala si Uchiyama. Dahil hindi sumasagot sa tawag si Uchiyama ay agad na kumilos si Kumiko para tumulong sa paghahanap doon. Pagkarating sa bayan ay nakita nila ang grupo ng mga kalalakihan kaya tinanong ni Kumiko ang mga ito tungkol sa kinaroroonan ni Uchiyama. Pero dahil hindi iyon sumagot ng maayos ay tinamaan yun kay Kumiko kaya't saka pa lang yun sinabi na hindi nila alam kung nasaan si Uchiyama at wala umano silang kinalaman sa pagkawala nito. Dahil doon ay muling ipinagpatuloy ng dalawa ang paghahanap hanggang sa makarating sila sa parke. Isang grupo muli ng kalalakihan ang nakita nila doon, at nang marinig ni Kumiko na may hinahanap din ang mga iyon na nagngangalang Uchi ay nakisama na ito sa paghahanap, sa pag-asang iisang Uchi ang hinahanap nila. Habang natutuwa si Kumiko sa pagsama sa grupo ay sinabi ni Shin na parang may mali, sapagkat bakit naman umano ng mga iyon hahanapin si Uchi gayong hindi naman sila magkakakilala. Gayunpaman, sumama pa rin sa mga ito si Kumiko, at siya pa ang humarap sa pinuno ng Mongoose Gang na sinasabing siyang dumukot kay Uchi. Tingin pa lang ni Kumiko ay nasindak na ang pinuno na animoy takot na takot na daga. Agad nitong sinabi na hindi siya ang may kagagawan kundi ang kanyang mga tauhan, sabay takbo palayo. Dahil doon ay kinabahan na rin ang mga tauhan niya at sumama na rin sa kanya sa pagtakbo. Maya-maya pa ay tinawag na sila ng mga tauhan ni Amuro at sinabing nakita na nila si Uchi. Tuwang-tuwa si Kumiko habang tumatakbo palapit, ngunit hindi naman iyon ang Uchi na hinahanap nila, dahil iyon pala ay si Uchida. Dahil sa pagkakamaling iyon ay malaking abala ang nangyari para kina Kumiko kaya tumulong na lang sina Amuro sa paghahanap kay Uchiyama, bilang kapalit na rin ng pagtulong ni Kumiko sa kanila. Iginuhit ni Kumiko ang itsura ni Uchiyama para makilala yun ng Hobus Gang. Hindi nagtagal ay natagpuan na ni Amuro si Uchiyama at agad na inihatid kina Kumiko. Dahil sa nangyari ay tinamaan pa si Uchiyama kay Kumiko kaya nang bumalik ito sa hotel ay pagang-paga ang mukha at umiiyak pa ito. Pagkatapos nyon ay bumalik na ulit sila sa Tokyo. Tuwang-tuwa sina Minoru at Tetsu sa pasalubong sa kanila ng Ojo, ngunit nadismaya ang mga ito nang makita kung gaano naman kalaki ang bigay niyon kay Shinohara.